Hi, sis, excuse me. Ay.
Oh no!
Sis, di Pilipina ka? May hinanap ka? Ah.
Kung ano lang mabili.
Ah, bakit? Wala lang. Ay, sis, baka may extra ka $5. Pwede pahingi. Ay, pahiram.
Tignan ko kung may 5.
Kulang kasi yung pera ko ba? Bili sana ako tinapay. Tignan ko kung may 5. Hey, what's up guys? It's me again, Kunz Regina. Nandito na naman tayo sa labas guys dahil inutusan ako ni Lola na pupunta dito sa Mannings. Ayan o, ayan. Eh kaso sarado. So kaya andito na naman ako sa labas. At syempre, every time nandito tayo sa labas is let's see kung makakagawa tayo ng experiment for our fourth time. Tignan natin kung makapag-prank na naman ba tayo dito sa kabayan natin. So tara guys, maghanap tayo habang nandito ako sa labas. Ako syempre, pero pupunta muna ako sa ibang Mannings at hahanapin or tatawagan ko muna si Lola kung okay lang ba sa kanya sa Watsons kasi close na po yung Mannings dito. So, alright guys, sabayan ninyo ako at tatawagan ko si Lola. Tawagan ko muna. Ma'am, the Mannings here is closed. Closed. Yeah, is it okay I go to Watson? I don't know why. I will read first.
Oh.
Our store lunchtime. Ah, lunchtime. They will open 3:30.
Oh, then you
Ah, what time now? Please wait.
You go to
Watson's.
No, the pharmacy to see if there are any.
Ah, okay.
No, then you can go to Manning.
Ah, okay. Because the Mannings will open at 3:30.
Okay, bye-bye.
Okay, bye-bye. So, yan na guys. Tinawagan ko si Lola. So, maglalakad muna ako dito at magpunta muna ako dun sa pharmacy kung saan member siya. And syempre, makapag-discount siya. At syempre, habang naglalakad tayo dito guys, pag may madiskitahan tayo, pag may matripan tayong kababayan natin. So, charan! It's about time to prank again! <laughs> Again, again! So tara guys, samahan niyo ako at sabay ko muna kayo sa aking daan. Alright guys, dito na ako sa labas at ako'y naglalakad. Ay, nandito na pala ako dati sa labas. <laughs> Naglalakad na ako ngayon at naghahanap na ako kung sino yung Mabibiktim natin. So maghahanap pa tayo guys. At ang ialibay ko naman ngayon is gusto kong bumili ng tinapay. Kung may $5 ba siya. Kasi kulang kasi yung pera ko. Baka may $5 ka dyan. Pwede pahiram, ganun. Or pwede pahingi or pahiram. So tingnan natin kung sino yung mabibiktim natin, mapaprank natin. Kung sino yung kababayan natin na mapaprank. So, good luck to me. Dito muna ako naglalakad. Guys, sana may maispatan tayo, may mapagtripan tayo. Pero titingnan ko muna sa mukha, ano, syempre, paulit-ulit, paulit-ulit, dai. Ngayong ganitong oras, wala tayo masyado makita. Pero, for sure, hindi talaga pwedeng mawawalan. Kasi all the time, marami talagang mga kainday-inday ko ang lumalabas kahit anong oras. Syempre, inutusan ng mga amo. Yun. So tara, pasok muna ako dito ulit sa pharmacy. Pero hindi ko na kaisama, i-post ko muna itong video ko. And mamaya na pag may matripan tayo, mapagtripan. Guys, ito ako, parang may naispatan ako eto. Pero, alam niyo, nakakatakot kaya mag-prank, guys. Takot ako. Nakakatakot din minsan. Pero ewan ko lang, try ko. Hindi ko alam kung Pilipina ito or Indo. Ay, pumasok si sis dyan. Pumasok, ayun. So, antayin na lang natin. Antayin natin nalalabas mamaya. So, tayo-tayo muna tayo dito, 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 sa gilid. Tayo muna tayo dito at antayin natin saglit habang nag-aantay ako ng oras ng 3:30. So, let's see guys. Good luck kung pagbibigyan tayo. Ito na nga guys, tayo nakatayo dito sa gilid at inaantay natin lalabas si ate. Lalabas si kabayan natin, si Bebe. <laughs> Let's see kung magiging successful or pagbibigyan ba niya tayo. Pero kailangan talaga nating umacting ng bonggacious, ng bongga. Pero, guys, hindi talaga ako makapag-acting. Hindi talaga artistahin ang kasan. So, wait lang, wait lang guys. Post ko muna at aantayin muna natin si sis. So, sasabihin ko, siguro ang alibay ko is $5. Sis, baka naman may $5 ka dyan. Pwede pahingi, ay pwede pahiram. Kasi kulang kasi yung pera ko. Bibili sana ako ng tinapay. Kaso, Kulang ng $5. So baka naman sis, pwede makiusap sa iyo ng $5, $5. Baka naman kung wala naman, okay lang din sis. Nag-try lang naman ako. Ganun. So, galingan pa natin, galingan pa natin. Acting pa acting, acting pa acting. So, wait guys, makalalabas na yun. So, ready muna tayo. Mag-ready, mag-ready. So guys, lumabas na siya eh, kaso sobrang busy naman ni ate. So, nakakahiya naman kung i-distract natin siya, ganun yung bit-bit niya. So, maghanap na lang tayo ng iba. Wait ah, maghanap muna tayo ng iba. So guys, yun na. Yun na, nakita ako. Ayan, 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 ayan. Yan na lang ang ipaprank natin. Ito, mabigyan tayo. Wait ah, wait. Ay, busy siya guys. May kausap. Nakakahiya naman kung i-distract natin. Maghanap na lang tayo ng iba. May kausap siya sa telepono. May kausap sa telepono. Maghanap tayo, maghanap tayo. Marami tayong makikita dito ng mga kababayan. Okay, mag-alala. Wait lang ha. Galingan pa natin. Ayun si ating oh. Ayun, ayun, nakapurma. Sundan na lang natin. Wait lang, ito, ito. Ito, yan, yan, yan. <laughs> Kaso parang bibili pa siya ng prutas. So, wait lang, saglit lang. Ayan. Ayan siya, ayan siya. Parang day off yata ni ate. Day off yata ni. Pero busy siya. Ayan, oh, nagsi-cellphone. Sobrang busy niya, nagsi-cellphone siya. Wait, tabi muna tayo. Ano. Ay, tumawid, tumawid. Tara, sundan natin. Busy, busy. Cellphone siya. Ay, pumasok siya dun. Pumasok. Antayin na lang natin. Pumasok sa Shintaimae. Baka may bibilin siguro. Antayin na lang natin dito. Antayin na lang natin. Bye-bye. Yun na. Naispatan ko na yun talaga ang bibiktimahin ko. Guys, update. Dito pa rin ako. Nag-aantay pa rin ako sa kanya na lalabas kasi nasa loob pa siya ng store kung saan namimili siguro siya ng gulay or ano, ewan ko ano binili niya. So, antayin na natin yun kasi naka-day off yun. Nakapurma si ating. <laughs> Ay, Diyos ko, Mariosep. Itong kalokohan mo, Inday. Wait lang guys, post muna natin kasi ma-out of storage na po tayo. Bye. Guys, lumabas na po siya. Ayun, oh. Kaso, may kausap na naman sa telepono at pumasok na naman sa kabila. Ay, pumasok dun. Dito, pumasok.
Pumasok naman dito sa kabila. May binili. Ano ba yan? <laughs> Pumasok sa kabila. So, antayin na lang natin o pasukin natin sa loob. <laughs> Antayin ko na lang dito guys sa labas ulit. Siguro saglit lang naman yan. Hindi naman yan magtatagal. Antayin na lang natin dito. Antayin natin dito. So, antayin na lang natin. Saglit. Kasi siguro hindi naman yung magtatagal. Total, inaantay ko pa naman yung money na magsara. Guys, lumabas na pala siya. Kaso nakita niya na magbibideo ako. Guys, ayun na siya guys. Oh. Day off niya yata. Hi, sis, excuse me. Ay. Hindi ako narinig. Ah. Hindi ako narinig. Lang. Try ko lang. Hindi talaga ako narinig. Hindi niya talaga ako narinig. Promise. Ang busy kasi yung utak niya ba? Busy. So, wait lang. Pagtiyagaan natin. <laughs> Busy siya. Ang dami niyang parang may gusto siyang bilhin. Tapos, ano, try na. Try natin dun, dun, dun. Sige, umikot. Ay, dito naman siya. Uy. Sundan na lang natin dito. Ayun siya. Ewan ko pa anong gusto niyang bilhin. Kanina pa yan siya. Nag-iisip kung anong bibilhin niya. Eh kaso, kung dito ko siya titirahin, kung dito siya titirahin, oh, ang daming tao. Ayan, pumasok na ulit. Kasi pag dito ko siya titirahin, ang dami kasi tao dyan. Di ba? Ang dami. Ano yung parang may gusto talaga siyang bilhin na di mo alam kung anong bibilhin niya. Titirahin na kaya natin to. Ano guys? <laughs> Titirahin na ba natin? Ayan, ayun, nag-move ulit siya. Ayan, nag-move ulit siya. Ayan. Guys, titirahin ko na talaga itong babae to. <laughs> Babae to talaga. Hello, ay sis, si Pilipina ka? May nanap ka? Ah.
Kung ano lang mabili.
Ah, bakit? Wala lang. Ay sis, baka may extra ka $5, pwede pahingi. Ay, pahiram. Pahingi.
Tignan ko kung may 5.
Kulang kasi yung pera ko ba? Bili sana ako tinapay.
Tignan ko kung may 5.
Ba, nakakahiya.
Alam ko wala na, tignan mo.
Ah, okay lang. O, sige lang sis. Salamat. Diyan lang, oh.
Guys, wala na daw siyang $5. Walang coins. Palpak. <laughs> Sige guys, do not move tayo. Move, move, move. Wala daw siyang $5. Ay, smile, smile pala. Alam mo kasi hindi natatawa talaga. <laughs> Wala daw siya. Pinakita naman daw niya. Wala. Wala. Failed, failed, failed. <laughs> Sunod pa naman ako ng sunod sa kanya. BF niya yon kasi nakaano siya. Guys, mag-try na lang tayo dito sa iba. No, mag-try tayo. Wait lang. Mag-try tayo. Wait. <laughs> Tingnan ko muna kung naka-record pa. Guys, ayan, ayan. Ay, ayun, ayun. Ay, ayun, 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 ayun. Bumili tinapay. Tingnan natin kung pagbigyan tayo. Wait. Ay, habulin natin. Bumili tinapay. May nagbibit ng tinapay. Ay, habulin natin. Ay, ay, sige. Ayan. Ay, di truck. Ay, nahulog. Basura. Guys, nahulugan man, uy. Nakakaya na natin basura na natin. May kausap. Huwag na lang, tama na yung isa. <laughs> Hindi successful. Magaling na tayo, guys, kasi nakaw lang natin yung oras natin. So, failed! <laughs> Ay, Diyos ko, kaloka ka, Inday. Baka bukas na yung Mannings, guys. Inaantay lang natin 30 minutes. Ay, may habulin tayo ulit. May Pilipino yata ulit. Habulin natin. Ayun, ayun, dami. Pero nagmamadali ko si ate. Ay, pumasok na si ate. Taga dyan na pala ulit. Ay, pumasok na. Wala taga, hindi tayo pagbigyan. Yun nga, tama na yung isa-isa. Isa-isa lang tirahin natin. <laughs> Alright. Tapusin ko muna tong video ko, guys. So, tatapusin ko na muna tong video ko. Dahil nagmamadali na ako, dahil bibili na ako ng pinabili ni Lola. Sana nag-enjoy kayo sa video ko. But oops, teka muna, may typo. <laughs> Ayan, pak! Ang kitab.
So, alright! If nagugustuhan niyo ang video na to, please, baka naman, paki-like naman ang video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe o nakafollow, please follow me and please subscribe me. And kindly hit the tiny bell button para update kayo sa mga video ko pa. Back! Himala! Munti tayo. Ah, nasisilaw ako! Ah, nasisilaw ko! Nasisilaw ko! Nasisilaw ko! Joke! For entertainment purposes lang.